Ay, nakakaasar guys. <laughs> Kaya na pa ako salita ng salita, hindi ko pala na-on yung video, hindi pala na-record. So, uulit na naman ako. <laughs> Ano ba yan? Karating na natin, nasa bahay na tayo. So, nakapaglinis na rin ako pagdating. Pero hindi pa ako naligo. So, i-share ko lang sa inyo kung anong mga napamili natin ngayong araw sa ating off day. So, dahil nagki-crave ako ng mga snacks, pumunta ako ng Lucky Plaza. Kasi wala na rin akong pang, ano, ng kuko, panlinis ng kuko. So, una natin nabili is ito, chicharon. Made in Indonesia ito. Halal, 100% halal. Masarap siya. Ito, guys. Ano siya? Kala ko cheese, pero spicy din pala siya. And then, ito, banana chips. Indonesia din. Salsa crackers. Made in Indonesia. Banana chips. And itong Eskinol. Try ko lang to. Try ko lang mag-Eskinol-Eskinol kasi napaka-oily ko na. And ang total nitong tatlong to is nasa 387 lahat total niya. Pesos. So, wala kasi akong resibo, so hindi ko alam kung ano. Basta 387 yung total ng tatlo. And sunod naman is itong isa sa pinaka-paborito ko sa Pinas na snack din. Lemon Square. Sino ba namang ayaw nito, di ba? Pero hindi ito yung assorted. Lahat, ano, original. Oy, nagkalaglagan. Bawas na to guys kasi nagpakain ako kanina ng kalapati ba, ay, ibon. Kasi tumambay ako saglit sa LP. So, may lumapit na ibon. Pinakain ko. So, bawas na siya. And ito talaga yung main. Oh, ito nga pala guys is ano, itong ang tawag dito, lemon square natin is 450. 450 SGD. So, ang palitan ngayon is 43.12. So, 43. Ganun. Paki-compute na lang guys. Yun na yung katumbas ng Philippine, ng peso. So, ito talaga yung ano, pinuntahan ko ng LP.
Sa kuko kasi wala na ako nito. Ubos na talaga. So, ito naman is 2 and 50 SGD times 43. Yun na yung sa peso. And next, ito, sunscreen. Dalawang Brilliant sunscreen. Isa lang sana yung kukunin ko, kaya lang nabudol ako. Sabi nila, 15 daw to eh, 15 SGD. Tapos nag-promo daw sila ngayon ng 10 na lang. So, syempre, ano tayo eh, marupok. So, kinuha ko na lang dalawa. Kasi minsan lang din ako naliligaw sa Lucky Plaza. So, dinalawa ko na. So, ang total nito, guys, ay, tapos, ay, meron pa pala, kape. Itong kape, 2, 4. 2, 4. Wala, ilan to ba? Ha? Duling na ba ako? 1, 2. 5 lang, guys, diba? 1, 2, 3, 4, 5. Hala, 5 lang siya. Tama bang bilang ko? 2, 4. 5 lang talaga siya. Ba't ganun? Dapat is ano to eh, nasa resibo na ano, 4, 6. Yeah, Cafe Blanca, 6 pieces. Hala, ayun guys, oh. It's 6 pieces nakalagay. Hala, hindi ko alam kung makita niyo. Pero supposed to be it's for 6 pieces. To, hala, naduling ng ano. 1, 2, 3, 4, 5 lang talaga. 1, 5 lang. Ito, oh. Sa halagang ano siya, 3 and 50 SGD. Ang alam ko, 4, 6 to. Kahit 5 lang. Hindi ko rin napansin kanina, guys, kasi hindi ko chine-check. Dampot lang ako ng dampot. So, ito siya is, so, ito siya. Tapos, may palibre sa atin na, ano, saglit lang, guys. Tapos, may palibre sa atin na chocolate. Ito.
Tatlong ganito, binigyan niya ako ng tatlong ganito. Kakainin ko sana yung isa, kaya lang hindi ko siya type. Natikman ko na yung isa, nabuksan ko na, hindi ko siya type. Kaya, pero thankful, salamat pa rin kay ate. May pa-chocolate siya. Tapos, ito, matagal pa akong makapunta dun. Sabihin ko na lang sa kanya next pagbalik ko. Kasi may video naman eh. May pruweba. Oh, hindi ko pa talaga yun ito binawasan. Ah, naka-ano pa nga. Naka-tape pa. Sabihin ko to kay ate. So, ang kape, ang lemon square ko, and itong panlinis ng kuko, tapos itong Brilliant sunscreen is total niya guys, lahat is 100, ay 100, 1,311. 1,311 pesos sa pesos. And yun lang yun napamili ko. And then, syempre, lunch. Sa lunch naman, nag-ano lang ako, tawag dito, Japanese food. So, actually, nasa 9 plus yun eh, 9 point something SGD. So, gawin na lang natin 10 plus yung kape ko na 2.70. So, let's say 12 and 70 SGD. So, yung total niya lahat is sa lunch ko, ay lunch, nag-lunch ako ng ano eh, brunch na yun. Tsaka, hindi na lang ako nag-dinner. So, ang nagastos ko sa kain ko lang is, kasi medyo late na rin ako lumabas today, mga 11 plus na. Ang lakas kasi ng ulan. So sa food ko is ano lang ang total niya, 546 pesos. And then, syempre, nag-ikot-ikot, may nagustuhan. May nagustuhan, meron kasing ano, mga sale-sale. Tapos, may nakalagay doon na 3 4 3 4 13 SGD. So, 3 4, ano daw, 3 4 13 nga. So, <laughs> kayo na mag-compute guys sa 43. I-times nyo sa 43, yun lang. So, ang matagal ako doon. <laughs> Ang tagal-tagal ko doon talaga, ikot-ikot. Tapos, kasi gusto kong maging, ano na, maging tatlo. Kaya lang, isa pa lang yung nagustuhan ko. Tapos hanggang naging dalawa na, isa na lang kulang. Kaya lang kahit isa wala akong mahanap na. Wala na akong mahanap. Ang nangyari, binalik ko yung isa. Isa na lang kinuha ko. Kasi dalawa lang yung napili ko eh. Dapat tatlo. Para may discount na $2 lang naman din. Pero, alam mo na, Pinoy. So, ayun, isang kinuha ko. Maganda yung jacket. Lalabahan ko pa yun. <laughs> So $5 yun guys, yung jacket. Kasi, ano siya, naka-promo siya ng 3 for 5, 3 for 13. Kaya lang isa lang kinuha ko, so $5. So, ang nangyari, ang ano nun sa peso is 215. So, ang total lahat. Tapos, ang pamasahe ko lang is, pamasahe natin ngayon ay ano lang, one, two way lang naman. Wala naman akong ibang pinuntahan, sa LP lang. So, ano lang, roughly 4.8, 4.08 SGD. So, nasa 175 pesos. So total niya lahat guys, na nagastos natin ngayong araw is 61 SGD. 61 and 28 SGD. So, roughly. So, times natin ng 43. So, magiging ano siya, 2,635 to 2,640, like that, roughly. Around that one. So, yun. So far, hindi naman tayo magastos today. Yung ano lang, mga pagkain lang naman to, konting snacks. Tsaka, bihira lang din, guys. Bihira lang din ako mamili ng ano, ng snacks. Bihira lang. <laughs> Tanggal na yung kuko ko. <sighs> Maliligo na sana ako, kaya lang hindi pa tapos maligo yung alaga ko. So, ayun. Ayun lang. So, yun lang nagastos natin, guys. Ipapakita ko na lang dyan yung mga list and total na nagastos natin. Yun lang. See you on my next video. Bye!